So yan. Luto na ang cravings ni Mama. <laughs> Mama, ba ang iyong cravings na carbonara? Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog mga kadilag ay magluluto po ako ng merienda. Ito po ay cravings namin nila Mama ang lulutuin kong merienda. At ang lulutuin natin mga kadilag ay carbonara. So yan, tayo po ay magsimula ng magluto. So ito na mga kadilag yung mga ingredients na gagamitin natin sa pagluluto ng carbonara. Ayan. So ang ating inutusan pagbili ay si Biwi sa poblasyon. So isang kilo lang po ang aming lulutuin. So yan mga kadilag, nakapaglagay na ako ng tubig sa ating kaserola tapos ilalagyan ko na din ng asin. Ito yung ating tatakpan at papakuluin laang bago ilagay ang ating pasta. So habang hinihintay na kumulo ito mga kadilag ay ako'y maghihiwa na din ng mga sangkap. Ang ating videographer for today's video ay si Ma'am Bibi.
Nice.
Sabi ko, i-videohan mo ako at nakikimakamerienda. <laughs> No video, no merienda. Charis. So ito yung cravings ni Madam Jinky na walang ginawa kundi mag-cellphone buong maghapon.
Yari ka.
<laughs> Si Madam Jinky naka-electric fan pa, nasa labas. <laughs> Ah, nasa salas pala. Nasa si Mami? Yari ka, binabackstab mo si Mama. Sarap buhay. <laughs> Pa-cellphone-cellphone lang. Tapos ay Mama yung merienda time. Hindi, pero mga kadilag, si Mama sa umaga, yun ay maagap magising. Maagap yung nakilos. Ginagawa ang gawaing bahay. Pag ganito naman, wala na siyang masyadong ginagawa. Kaya pwede na siyang mag-cellphone. Pag mga gantong oras, pahapon. So yan, tayo po ay maghihiwa na ng sibuyas bawang.
Next naman natin hihiwain mga kadilag ay itong ating ham. So, first time kong magluluto ng carbonara. Lalagay na po ni Bibi. Oh, dahan-dahan biya. Oh. So yan, luto na po ang ating pasta. At ito po ay na-check na din namin kung talagang si lutong-luto na. Ngayon naman mga kadilag, bago tayo magluto ng sauce ay ipiprito po muna natin yung ham. Masarap na yun na yung medyo tostado ng kaunti. Oh no, hindi na ano yung nasa ilalim. So yan, dahil luto na siya mga kadilag ay ahahunin natin. Naka-ready na po ang ating mga sangkap sa gagawin nating sauce. So dito po ako magluluto mga kadilag sa kaserola para diretso sali na din mamaya din ng pasta. Lagay na po natin ng mantika. Kala mo ba? Lagay na po natin yung bawang. Dahil golden brown na siya ay ilalagay na po natin ang ating mushroom.
Sunod na po natin mga kadilag ilagay ang ating ham. Pero ito ay hindi ko lalahatin. Magtitira tayo ng kaunti para mamaya sa pang-toppings. Oh! Natalsik. Tapos po na yan mga kadilag ay ibuhos na po natin ang ating gatas. So, ang ating evaporada. Sabay ko na din po ang ating all-purpose cream. Lagyan na din po natin mga kadilag ng asin. Tsaka po ng paminta. So yan, mas masarap, mas madami. Ito na pong haluin. <laughs> Nakinapadami ba yung aking paminta pero bilis lamang. Mas masarap ngayon, mas madami. So yan mga kadilag. Si medyo lumalapot na. Kahit di ko pa nilalagay yung cornstarch. So kaunting pakulo lang. Pero pwede ko na siguro bibing lagay yung cornstarch. Ano? Hindi na. Lagyan natin na ito para mas lalong lumapot. So ito kaunti lang po sa low. Go, go. Sa haluin. Ayan.
Lalagay ko na din po mga kadilag yung cheese. Ito po yung kalahati. Ay pinakuan ko kanina kay Bibi, pinayaryar para madali siyang matunaw. Tikman nga natin kung ano ang lasa. Palagay ko po ay pwede nang ilagay yung ating pasta dito para maano siya, ma-absorb ng ating sauce. Para ma-absorb yung ating sauce. I-off na natin. Madali lang palang magluto ng sauce ng carbonara, han. Ayan, ito na po ang ating sauce. So yan mga kadilag. Nailagay ko na po ang ating pasta. Kaya akin ang hinahalo. Tamang-tama lang mga kadilag yung ating pasta. Ooh, yummy. Hahaluin maigit, baka may hindi nalagyan ng sauce ay. So ito na guys, ang ating carbonara. Luto na po at nakalagay na din po sa lagayan. So ako ay, yan. So bali yan po ang naluto namin mga kadilag ni Bibi na carbonara. Isang tray lang po. Pero siya ay may sobra pa kanina sa kawali at dito. Ito ah. Naririto, nalagay ko na sa pinggan. Ibigay natin to sa kabila. Lalagyan ko pa ito ah. So yan mga kadilag, bali ako'y pupunta na kala nanay. Kala Talambo nga po pala, ay ang tao laang ay sila vlogger, si Pulding, tsaka si Amay ay mga nasa school. Si Talambo tsaka si Tita at si Ampol ay nasa Visayas mga kadilag. Sila ay last week pa nasa Visayas dahil yung pong lolo ay pumanaw na. At yan, ako po ay magdadala ng merienda kala nanay. Mara? Gusto mo ng merienda? Mm. Tatay, pwede po ah, merienda. Oh, nagluluto pala dito. Nanay, merienda. Merienda time.
Sarap.
Carbonara.
Ayan, sarap. Thank you.
Welcome po. O, kain na doon, Mara. Wala kang pasok.
Yan eh.
So, yan. Ito na ang cravings ni Mama. <laughs> Mama, ba ang iyong cravings na carbonara? Be, merienda time na. Ito na ang iyong pinakahihintay. Sindong po ay wala pa. Nasa school pa siya.
Ayan, nakuha na po ang dalawa ng kanilang merienda.
Mm.
So yan, titikman na po ni Bibi. Okay. Mm. <laughs> Oh, grabe ka.
Ano yan?
Ano, Mama?
Ano ito?
Ham.
Ano?
Ano, masarap.
Masarap, pero hindi ako fan ng...
Ng carbonara. Ay, sorry kay cravings namin ni Mama yan. Kahapon pa namin cravings. Kukuha na din po ako mga kadilag ng ating nilutong carbonara. Narito si Talambo ay kanina pa yung
Hindi na ito sila.
nakadamak. Hindi natawag si Talambo.
Malayo yata ang wifi na doon. Piso wifi.
Ibig sabihin na si Talambo'y nasa Visayas nga pala mga kadilag. Ay doon sa ma, doon sa Kalatita, Kalatita Janice, doon sa nanay ni Talambo, ay wala daw wifi. <laughs> Ay naiinip na. Kumbaga may piso wifi lang doon sa kalapit ko nila.
Malayo daw.
Ah, malayo. Gusto na daw umuwi.
Kaya daw inip na inip na.
Gusto nang umuwi dito.
Sabi, walang bisa.
Ano?
Ano mama? Ano sabi? Walang bisa.
Wala. Tapos ay nung natawag at sila nag-aeroplanohan eh. Sabi, nasa na kayo? Nasa traffic. <laughs> Sabi ni Talambo. Bye din na po si vlogger. Dito ko na pinadiretso. Dito ka na kumu kumain. Ah, dumiretso muna. Kayo nga pala, pinagtabi ko na yan. Pinakuha ka na din po kala vlogger. Yung ano, yung sa kanila. Pinagtabi na kita. Ay, sa inyo ka nakakain. Dito ko na kumain.
Hindi na. Hindi na ako.
Doon na ikaw kakain sa inyo. Sige. Magpalit ka na din ng damit. Hmm. Sarap. Craving satisfied. Mamaya narito sa gilid ah. Si mama at si baby mga kadilag ay mahihain. Ayaw ng mga yun na papakita sa vlog. Bihira. Hmm.
Yan, tamang-tama. Sibig na po si Indong. Galing school. Yan. Nakabike lang po yan. Hanggang school. Ano vlogger? Ubos na? Sarap! Nakain mo na? Ayan, at nakain na po kaagad si Indong. <laughs> Hindi pa man lang natatanggal yung bag. <laughs> Ang sarap.
Sarap.
Sabi ni Indong, maigid din daw sa wala.
Si Mama talaga yung basher. <laughs> Basher yan, basher, basher, basher. Sabi ni Mama Indong, masarap pa daw yung may soft drinks. At nagpabili nga kay baby ng soft drinks. Sarap Indong. Si Indong po ay nakabike lang hanggang kuwan, school. Yan ang service niya. Ayan po mga kadilag. Si Indong po ay nakabike laang. Bale yan ang service niya. Yung pong bike ni Indong ay parang bago. Dahil bago na tong ganito. Ah. Anong tawag dito, Indong?
Prem.
Frame.
Hmm.
Yan po ay kuwan. Ah, parang ang ginawa ni Indong ay binuo. Oh. Karamihan ng pyesa na iyan ay bago na. Si Indong po ay nahihilig sa sports. Yan yung nakaraan ay sumali sa Brusco. Yung palaro po dito sa General Nakar. Ayan. Kaya kinakarir ni Indong ang pagkahilig sa bike. Pero noon pa man, si Indong ay mahilig na talaga sa bike. Naalala ko dati, yun ang kanyang wish kay Papa. Itong bike na ito, ang winish ni Indong dati. Ay ngayon ay oh, napapalitan na niya. Unti-unti na niyang napapalitan ng mga pyesa. Dahil yung mga nakaraang pyesa ay gabok na.
Hindi, may, may dumating pa.
Oh. Yan po ay kuwan. Hindi na-resist. Para lang sa kanyang mga pyesa ng bike. Para siya may mabilit, may pang Shopee. <laughs> Ay, minsan pinapagalitan na ni Mama. So, ba't di na-resist? Tapos, tipid nga naman siya at yung pamasahe niyang binibigay ni Mama ay naiipon din niya dahil nga siya may bike na. Hindi na siya namamasahe. May bago na namang ina-unbox na parcel. Kami naman ay suportado sa ganayan ni Indong ano, mga kadilag. Kaysa gumala o mag-cellphone, ayan, ang maganda, sports. Sa sports si Indong nahihilig. Pakita ko po sa inyo yung picture na si Indong ay nagsali. Ito po. Ayan. Yan yung picture. Nagsali po yan ng Brusco. Ano ang event yun? Brusco, honey.
Hmm.
A few inches later.
So yan mga kadilag. Hapon na naman. At pagkatapos magmerienda ay pupunta ko dito sa likod. Silipin natin si Mama. Papakain ng mga alaga naming broiler.
Pinapainom na lang pala ni Mama. Ipakain na niya. Malalaki na din Mama ang atang alagahan.